Hello guys! For today's video, ayan, naisipan ko ngang pabawasan sa aking Jowa Bells yung puno ng lansones. Ayan, medyo hindi pa naman siya ganun ka, ano, bata pa siya, ilang years pa lang. Eh medyo makapal na yung kanyang sanga. Sabi ko, bawasan niya na lang muna kasi para ano rin, iwas lamok kasi medyo masukal na rito sa may harapan namin. Ayan. Yan, tsaka yung sa sampayan ko kasi, umaabot na siya doon sa may mga damit. Pagka nagsasampay ako, yun, umaabot na yung mga sanga. Kaya sabi ko, bawasan niya na lang muna. Para medyo pagka umano siya, hindi siya mataas ng husto. Ayoko ng mataas na ano kasi aabot siya doon sa ano, mahirap din pagka mataas yung puno. Mas maganda yung mababa lang siya tapos maraming sanga, ganun. Ayan, umakyat na siya dyan sa may taas kasi walang bangkong mataas, wala rin kaming hagdan. Kaya yan, inakyat niya na lang yung bakod at doon niya na lang tinanggal yung mga sanga-sanga. Yung sa may gitna ang inano niya eh, tinanggal niya. Para maganda yung pagkakatubo nung ano, mas marami siyang sanga, mas okay. 'Di ba? Para hindi mahirap din akyatin kung sakaling magbunga man siya. Sana nga magbunga siya ng marami, 'di ba? Pero bata pa siya eh. Siguro mga ano pa lang, 6 years, ganun. Eh, hindi ko kasi alam kung hanggang ilan taon bago magbunga ang mga lansones. <clears throat> Excuse me. At ayan na nga, tinanggal-tanggal. Eh medyo hindi gaanong maano yung ano namin, yung pinangtatanggal niya ba dun sa mga sanga. Parang maano na siya, yung mapurol ba tawag dun? Ewan ko. Basta yun na yun. Ayan. Hindi naman siya gaanong kataasan pero masyado nang maano, maraming sanga. Kaya pagka nagsasampay rin kasi ako, ang ano rin niya, parang madilim, ganun. Kaya naisipan ko na siyang anuhin. Ako na nga lang dapat ang gagawa niyan. Kaso inisip ko saan ako tutungtong, mahihirapan ako, baka malaglag pa ako. At ayan na nga yung anak ko, tumulong na nga siya na nga lang nagliit-liit at para malagay na lang namin sa sako yung mga sanga niyang mga pinagtabasan. Ayan, kumuha na nga lang rin ako ng sako para mailagay ko lahat ng mga sanga. Kasi hindi naman siya pwedeng itapon lang sa kanal o ano kasi magbabara yan guys. At ayan, pagpasok nga namin, nagsaing na nga lang rin ako kasi medyo hapon na. Alas 5 na yan ng hapon, pero marami pa rin bata dito sa amin pagkahapon. Palaruan din kasi dito sa may tapat namin, kaya ang mga halaman ko hindi siya gumaganda talaga ng husto dahil maraming bata. Thanks for watching.